Hi guys, tayo nga ay nagutom ay na dini na palang ANDOK'S sa Singapore kaya ating susubukan mag-order tayo. Ayan guys, in-order natin yung lechon na ANDOK'S. Bibigyan natin ng honest review. Meron siyang chicken na kalahati, tapos may rice, then mayroon siyang gravy, at saka may kasama na rin Coke yan. Ayan guys, nang sinubukan ko tong ANDOK'S na to, aaminin ko sa inyo, the best pa rin ang ANDOK'S sa Pilipinas. But anyway, not too bad kung sakasakali na pupunta kayo sa Lucky Plaza. Okay din naman yung mga may hilig dyan sa ANDOK'S. Kaya yun guys, punta nyo sa Lucky Plaza, meron na doon sa ilalim sa may food court. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa channel ko, please subscribe at huwag nyo pong kalimutan mag-like and share.